Ang nag-iisang kagawad at walang katulad, taos pusong naglilingkod. Sabay-sabay natin palakpakan, Kagawad Floyd Paguio!
Yay! Ay, bakit may pakista?
Pag birthday ko kasi usually ako nireregaluhan. Pero bihira, pag birthday ko, ako magre-regalo. Happy birthday po sa inyo.
And wait, there's more! Dahil itong June na ito, marami pang nagpa-birthday. Kaya po sa lahat po na nagpa-birthday, pumila na po tayo dun sa may baba para at least eh, kayo naman mabiyayaan.
Sa iyong tungkulin bilang isa sa pinakamagaling na kagawad ng Barangay Alabang, hindi mabilang na hamon ang iyong hinarap at maraming sakripisyo. Gayunpaman, sa lahat ng ito, nananatili siyang matatag sa mga misyon na pagsilbihan ng buo at buong kabutihan ang publiko.
Andiyan po si Kagawad Floyd, kung ano yung event, mga program na gagawin niya, kami po ay laging nasa tabi niya at kami po ay Laging nasa likod niya at gagabayan po namin at sasamahan namin sa lahat ng programa gagawin dito sa Barangay Alabang.
Akala ko, simple lang ang kaarawan ng aking inaanak. Pero nagulat ako, grabe. Sana walang politika rito. Puso lang ito sa paglilingkod. Sana hindi bigyan ng kahulugan. Dahil Independence Day, birthday pa ng aking inaanak. Kaya saludo ko, palakpakan po natin ang birthday celebrant, Kagawad Floyd Paguio. Sa nakikita ko sa Facebook yung ginagawa mo, tumataba ang puso ko. Palakpakan ulit natin yan. Mga pagsubok yan, anumang bagyo, anumang chismis, marites o mar marisol, ang ginagawa sa'yo sa iyong paglilingkod, huwag mong pansinin yon. Alam ng Diyos, may puso ka. Saludo ko sa'yo, ituloy mo yan. At narito ang ninong mong kalbo, lalo na laging aalalay sa inyo. Kaya sa Tagalabang, salamat, salamat po at magandang buhay sa inyong lahat.
Ano po ang People's Day at paano nagkaroon ng People's Day sa araw po ng Kalayaan?
Ang Araw ng Kalayaan ay pinagdiriwang sa buong bansa. Ito ay kasarinlan at tagumpay ng bawat Pilipino. Sa ating maliit na uh, pamamaraan ay tayo ay bumababa at nagbibigay ng kasiyahan sa mga tao. Ang tagumpay ng Araw ng Kalayaan ay para sa mga tao. Kaya tayo po ay nakikisaya at nakikipagdiwang kasama ang mga tao, lalong-lalo na po dito sa Barangay Alabang.
Ano po ang layunin ng programang ito?
Ang layunin ng programang ito ay para tayo ay makadaupang palad sa mga kabarangay natin at tayo ay makapagbigay ng konting serbisyo katulad ng medical mission, uh, libreng salamin. Siyempre, yung ating proyekto ng scholar, hindi naman pwede yang mawawala. So, yung mga scholar natin, nakapagbigay ulit tayo ng konting allowance. Yung ating mga mahal na senior citizen na nagdiriwang din ng kanilang kaarawan, ay binigyan natin ng kaunting pa-birthday dahil uh, isa ito sa mga pamamaraan para maging masaya ulit sila. At syempre po, para maiparamdam, mapadama natin sa ating barangay ang taus-pusong paglilingkod po ni Kagawad Floyd Paguio.
Ngayon po, sa araw po ng inyong kapanganakan, ano pong masasabi o mensahe niyo po sa ating mga kabarangay sa Alabang?
Unang-una po, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat bilang ito po ay unang pagkakataon na ako po ay magdiriwang ng kaarawan, na ako po ay naging kagawad. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtiwala at nagsuporta. Bilang ganti po ay tayo naman po ay magbabalik ng taus-pusong paglilingkod sa inyong lahat. At naway magsama-sama po tayo, magkaisa tungo sa mas progresibong Barangay Alabang.